Yan mga idol, oh. Binibilad muna natin ng kahit isang araw lang para mas madaling tanggalin sa bao. Kasi pag hindi mo binilad, mahirap tanggalin yan, matigas. Yan. Tapos pag di mo binilad, durog-durog yung pag tinanggal mo sa bao niya. So ito yung nabilad natin kahapon, oh. So tumitikal na siya, mas madali na siyang tanggalin. Tapos ito yung ginawa kong tanggalan mga idol, oh. Hindi yung mga matanggal na natin. Yan, oh. Bilis lang matanggal mga idol, oh.